Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel at nandito ulit ako sa aking project sa Valenzuela, yung renovation na two story na bahay. Nasa second floor ako ngayon, so magre-rewire ako ng mga dating outlet kasi itong mga outlet dito ay pinataas ng may-ari. Yan, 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 yung mga outlet na yan. Pero yung tumapat sa bintana ay hindi na siya itataas. Uh, yun na lang siya, as is na yun. Kasi ang taas ng ating uh, outlet dito ngayon, ninety centimeter na mula sa floor. Eh, so yung bintana ay alanganin. Yung taas niya, hindi na pwede yung natapat sa bintana. Kaya okay na yan. So ngayon, uh, i-off ko muna siya sa breaker para eto, may mga ganito kasi. Bubunutin ko yung pumunta dyan. Then aalamin ko kung saan nagmula yan kasi dalawa siya eh. So, ibig sabihin, nagdugtong dati yan dyan, then tumawid either papunta dito or yung isa ay pwedeng supply. So alamin ko muna yan. So yung isa din to sa mga hirap na sitwasyon kasi dati ay nagkaroon sila ata dito ng drywall. Eh di na ginamit yung drywall. So bubunutin na natin yan. So dahil ito ay ano na, plain na lang ito. So yung sa mga aircon naman, pag kaya pa itong bunutin, bubunutin ko ito. Kasi meron na nga akong ginawa nung nakaraan, abang. Then, ano na lang, tatakpan para mapinis na to. Wala na masyado maraming butas na nakikita. Then, mayroon pang para sa internet, so ititrace ko pa yan.
Ayan po, umpisa na po ako sa pag-re-rewire. So bago ko po siya hahatakin, sinusubukan ko po munang galawin at binubunot ko po yung isang wire kung maluwag po siya. Kasi may mga gumagawa po ng mga electrician na yung, uh, bend po nung P V C ay parang short elbow ang pagkagawa. Kaya kapag nalagyan po siya ng wire ay mahirap hatakin, lalo kapag nag-iisa ka lang. So ngayon, ang ginagawa ko, binabalatan ko yung dulo ng lumang wire. Tapos binabalatan ko rin po yung dulo ng mga bagong wire. Tapos itatali ko po sila. Then lalagyan ko po ng electrical tape. Yan lang po ang panali ko at hindi na po ako gumagamit ng G I wire. Pwede din po yan. O kung sa inyo po, gusto nyo pong palitan po ng G I wire bago nyo po hatakin, doon nyo po itatali sa G I wire para makasigurado po kayo na hindi po talaga mahuhugot o hindi mababaklas yung bagong wire habang ito po ay hinahatak nyo, pinapalitan nyo ng bagong wire.
Pwede po yon. Sa akin po, ah, sinisigurado ko naman po na nakatali ng mabuti yung bagong wire saka yung lumang wire, saka ko siya hatakin para sigurado po na hindi mabaklas kapag yan po ay hinugot ko na, lalo na kapag ako lang ang ganito nagwa-wiring. Ayan na guys, nahatakan ko na siya. Ayan, tingnan natin dito sa baba. Ito yung sa panel board na. Ayan. O, nahatakan ko na papunta sa panel board. Medyo mabilis lang po siya hatakin kasi maganda naman yung pagkagawa ng electrician ng, ah, bend. Maganda hatakan. At ayan, isusunod ko na po yung ibang mga outlet naman. So ayan, medyo matrabaho lang po ito kapag ikaw lang mag-isa. Kasi nga, paghatak mo, magbubuhol po yung wire sa kabila. Then, ah, hindi mo na po siya mahahatak ng diretso kapag nagkaganon. Kailangan mong balikan naman yung sa kabila na nagkaroon ng pagkabuhol. Tapos ayusin mo naman, tapos hatakin mo naman sa kabila. So medyo tiyaga-tiyaga lang kapag ikaw ang gumagawa mag-isa. Lalo na kapag yung, ah, ganito mong kontrata ay saktong-sakto lang doon sa iyong estimate. So hindi naman po ito talo guys. Ayan. Ah, naitapos ko na nga siya. Ayan na siya.
So, ayan guys, ang ating nagawa sa maghapon. Ayan, na-wiring na natin lahat dito. Ayan. Okay na. So, bubunutin na lang yung nasa aircon, dating aircon. Ayan. Dito, okay na. Ayan. Dito. Okay na rin. Dito sa isang kwarto, tapos na. Ito, naglagay na ako ng temporary outlet nila. May power supply na. Ayan. Yan yung final na outlet niya. Ayan, yung isa, andun sa kaliwa. Then, ito. Tatakpan na lang yung isa sa kaliwa, dating uh, utility box ng data. Dito, okay na. Ayan. So, halos tatlong, tatlong kwarto ang nagawa natin maghapon. Right, rewire. So, yun guys. Ganito na lang. Ganito na lang ating video guys. Sa uh, mga nyo sa mga susunod nating mga update ng trabaho. God bless everyone.